Yeah, yeah.
J M Fyang, binuking ang isa't isa, sa Sospek-Sospek, na trending ngayon, ang dami ang napasaya, at napakilig, ng J M Fyang. Yung alam mong, lahat ng sinasabi nila, sa isa't isa ay totoo, at walang kaplastikan. Sabi ng mga fans, sospek-sospek, tumatapang na sila, maglayag. Ansaya nilang panoorin. Sospek-sospek, nina Fyang, at J M. Fyang to J M, kalalaking tao, gusto lagi ng hug. J M to Fyang, mahilig sa midnight calls, sobrang tawa ni Fyang dito. Fyang to J M, malakas mang asar, di marunong manuyo. J M to Fyang, napakaselosa. Fyang to J M, nagagalit, kapag di sinasagot ang tawag. Sabay lakas ng tawa ni J M dito. J M to Fyang, di makalakad pag wala ako sa tabi niya. Nako J M Fyang, sa pagbukingan yung dalawa, kilig na kilig naman ang inyong mga fans. Ngayon nalaman namin, selosa din pala si e-girl. Parehas pala kayong selosa at seloso. Nalaman din namin na may karapatan na talaga si J M na magalit kapag di sinasagot ang tawag nito. Samantala, Fyang Smith, new I G story. Si J M na nakatayo at hinarap ang dagat. Ansaya ng feeling na ganito ang mapapanood sa J M Fyang. Napaka-consistent nila, pareho. Ang bagong couple na kinagigiliwan ngayon ng lahat. Mommy Ella, nirepost ang sospek-sospek ng J M Fyang. Tawang-tawa din dito ang mommy ni J M.
I'm walking alone.